Yes po to, three oh four. Smoke yung ating gutter. Tapos uh, rib, rib type na yero. Chocolate brown. Tapos yan, yung ceiling naman dito. Lalagay nila, spandrel. Good morning po mga boss. Ayan, Pantalan Project. Dito po tayo mag-update sa project po natin dito. Yan, nagdala tayo ng mga
Morning mga boss!
kulang na ano, na span, spandrel ceiling. Yan. J R. Tapos nandiyan na pala yung nagro-roll up natin mga boss. Dito sa Pantalan Project kay Apong Esong Fishing Supply. Dito sa Masantol. Ayan, roll up. Ginagawa na po yung roll up natin. Para matapos na po to. Tapos pwede nang pinturahan. Oh, wala mo kayo. Ah, Boss Cooper, good morning. Yan yung caretaker dito. Tsaka yung tropa natin, si Boss Jerry. Alright, may tinda pa rin, ano? Ayan na. Kung gusto bumili ng baboy kay Boss Jerry, mura lang. <laughs> Ayan, yung installer natin ng ano, roll up. Si Boss, ano ang pangalan, Boss?
Boss Kevin Salas.
Ayan, mga tropa ni Dong Mamangon, D L M, Hardware.
Boy, diretso mo kasi boy.
Bali po, tatanggalan na natin yon Bago po ilalagay natin. Bali, ganun din po, dalawa, dalawang roll up na lalagay natin.
Quality.
Yun ang pinag-usapan natin namin ni Boss Cooper.
Sabi-sabi tayo sa amin.
Ano po pangalan niya?
Hmm.
Ano po pangalan?
Uh,
Ay, mamaya.
Ayan oh. Bagong bago. Wala na to. Ano na na J R? four kilo na lang to.
four kilo na lang, boss. Mahal yung kilo ng bakal ngayon.
<laughs> Ano ang pagtapos ng four kilo? Ano gagawin natin?
Renta yung kilo ng bakal ngayon, ha?
Ah.
Pantoma, boss.
<laughs> Pantoma raw, sabi ni ano, ni ano, ni J R. Ito, may bago tayong ano, pintor. Si Boy, oh, Boy. Ang pintor natin, oh. <laughs> Pinapipintura po ni ano, ni Boss Cooper yung tindahan ni Apong Esong. Dito. Para lalong gumanda na, Boy.
Mm.
Hmm.
Tayo lang ani. Manyad lang ani.
Ah, Boss Arthur, good morning.
Morning, Boss Macdo.
Mm.
Morning po sa lahat ng mga viewers ang nanonood.
<laughs>
Ay, Boss Macdo.
Ayan, ito. Lalagyan na yung ano, yung grills dito. At yun na lang pong ano, yung pinakapinto niya. Ang lagay natin. Ayan. Tapos yung ano natin, yung mga installer natin ng ano, spandrel at saka gutter, yero, ayan. Nasa taas si si Ramil. Ayan o.
Ito, nag-aalmusal po kami.
Ano yan?
Oo, almusal.
Almusal? Ayan, ginawa tayong ano, almusal ni Boss Arthur.
Boss, Boss Macdo, ito.
Pandesal na may palaman na ano.
Egg.
Ah, ibon ano.
Itlog. Nahanan ka eh.
<laughs> Sa Kapampangan.
Hmm, ibon.
Ibon. <laughs> Ibon, ayun mga boss.
May ibon po ito.
Maraming maraming salamat. Uh, Boss Arthur, tsaka kay Boss Cooper.
Oy, salamat din, Boss Macdo.
Sa libreng ano, almusal muna. Ano boy? Ayan si Boss Cooper oh. Saan mo, saan mo nadali yung pintor mo ah?
Ano yan? Galing pa ng uh, Ilocos yan, Ilocos.
Ilocano to? Ilocano?
Paano yan?
<laughs> Ano yung apelyido niya oh? Ikabandi. Ah boy.
Mm.
Ganda ng apelyido mo ah.
Ikabandi.
<laughs>
Kaldewa, ikabandi pala.
Ah, Boss Arthur, galing na ito, Ilocos.
Oo. Oh, boss.
<laughs> Ah.
Kayo.
Anong, anong salita nito? Ilocano?
Manggalatok. Ano, pareho lang yun.
<laughs> um.
Kababayan ni Marcos.
Marcos? Mm. Ilocano po, yung ano, yung pintor ni Boss Cooper daw. Ilocano, ayan oh, si Boy.
Butas, tinatapal ng tape.
<laughs> Ayan, akyat po tayo sa taas. Patapos na po yung ating ano, roofing. Ah. Ano lang yan, no? Kisame. Ayan, no. Stainless po to, three oh four. Smoke yung ating gutter. Tapos, uh, rip, rip type na yero. Chocolate brown. Pagtapos niya, na yung ceiling naman dito, lalagyan nila spandrel.
Oh. Gumagalaw. Ah. Palubo na lang na. Ayan mga boss. Yung bubong natin. Ito, okay na to. Tapos meron tayong lalagay dito. Ito yung nalalagay ni Boss Cooper yung dito. Meron tayong lalagay na design dyan para hindi raw makapasok yung mga ano dito. Insekto. Ayan, patapos na po yung ating roofing installation. Tapos, uh, expander ceiling naman yan. Meron siyang lako.
Ayun, ayun na. Inalay po mga boss. Para ano, para uh, sigurado yung alay niya. Ito, habang nagmimerienda si ano, si Pintor, oh, si Boy. Ano lasa naman ng pandesal ni Boss Arthur? Sarap. <laughs> Arthur, masarap daw. <laughs>
Naman na
So yan mga boss, patapos na po yung roll up installation natin dito sa Pantalan Project. Boss, yung mga tropa natin na yun sa taas. Tinatapos din yung bubong at saka yung ano, spandrel.
Ano lang po, pina, pinipintura na lang po yung pinagweldingan. Para magandang tingnan.
Testing yun, testing.
Ah, testing mo. Ah, testing daw, sabi ni ano. Doon. Ah. Yes, yung mga lock niya dyan. Ayan. Tapos meron po siyang lock dito. Bali doble. Okay na, bossing.
Okay na po.
Yan po yung mga installer natin ng ano, ng mga roll up. Pagka may project tayo ng roll up, sila po yung gumagawa. Ayun, testing ni Boss Cooper yung ano, yung pagsara tsaka pagbukas. So yun, okay na mga boss. Na, na-approve na kay Boss Cooper na.
Oo.
Ito na tatanggalin natin mamaya. Patatanggal natin sa mga tropa natin to. Itong luma. Ano gagawin natin dito, Boss Arthur, sa luma?
Tatanggal yung luma, ay kalakal na lang yan.
<laughs> Pagkatapos makalakal, gagawin.
Sa inuman mapupunta yung ano niyan.
<laughs> Ayun, sabi ni ano, ni Boss Arthur, kalakal daw mamaya yan.
Ito na yung susi ng Fortuner, binigay na sa akin.
<laughs> Fortuner na roll up.
Hawak-hawak ko na. Oo.
Ayan, natanggal na rin yung ano, yung lumang roll up. Tapos muli tayo ng mga loblak tsaka semento para dito. Asintada. Tatanggalin po natin yan. Lumuwang na, na, yan. Asan yung pinag pinag-iba natin? Binenta na?
Alin? Ayun, oh.
Yung, ah, nandun pa?
Nakaready na.
<laughs> Kala ko, binenta niyo na, hindi niyo, hindi niyo ako inintay eh. <laughs> Ah, Sabado night daw.
Mag-Sabado night siya daw.
Ayun, yung pinagtanggalan.
Sabado.
Ayun mga boss. Dala natin mamaya sa ano, sa Ano, ah, junk shop na.
Kapangyero bukas.
Ah, meron pa raw, ano. Ano, Jerry? Pang ano yun? Pang toma. <laughs>
Relax.
Lumuwang na. Okay na. Ay. Ah, kumusta yung pintor? Bagong, bagong pintor natin. Yun yung taga Ilocos. Asan? Aboy. Ano to? Ilocano, ano? <laughs> Ano yan? Ilocano to? <laughs> Ano Ilocano?
Tagakaingin niya naman pala, boss eh. Ako sana kaya.
Ayan. Yung pinipintura ni Boy.
Isa ni walang pilagan eh.
Ah, lako na yung paitang ka, itang gamit natin. Para bilan natin yung kalakal natin.
Ay, cement.
Ayan mga boss. Tapos na po isang araw. Tapos ito, ang kinakalakal ni J R. <laughs> Yung dati po yan, yung dating ano, roll up. Kalakal lang sabi ni Boss Cooper. Para pandagdaw daw sa ano, sa budget. <laughs> Okay.